Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao ang ating mapapakinggan.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Umabot na sa 40 mga bayan at 343 mga barangay sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, kabilang ang Special Geographic Area o riyaong 63 mga barangays, kabilang rin ang Lanao del Sur ang apektado sa mga pagbaha. Ayon pa kay Rapid Emergency Assistance Disasters Emergency Incidents Emergency Operations Chief na si Jafel Delica na pumalo ng 94,395 katao ang apektado ng kalamidad. Inilagay na sa red alert status ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center ang Bangsamoro Region. Sa tala ng BARMM Ready, umabot na sa 425 mga bahay ang nasira dahil sa pagbaha, 283 ang totally damaged at 140 naman ang partially damaged. Dalawang paaralan ang lumubog sa baha at isang multi-purpose gym ang nasira. Nagpadala na ng karagdagang rescue team ang BARMM Ready sa Special Geographic Area sa bayan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur at sa Datu Montawal ng naturang lalawigan. Kung balikan ang mga lalawigan ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte ang unang nakaranas sa nakalipas na El Nino phenomenon at ang mga nabanggit na mga lalawigan din ang siya ngayong nakaranas ng mga pagbaha kung saan sinabi ng READY Rapid Emergency Assistance on Disaster Incidents Bangsamoro Region na kanilang pinag-aralan ngayon ng BARMM government ang pagdeklara ng state of calamity. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala sa